At dahil panibagong ruta nga ang dinaanan ng traslasyon, kabilang ang Jones Bridge, tiniyak na sapat ang mga gagabay sa prosesyon. Pagkatapos namang makilahok na ilang deboto, itinuloy na nila ang pista sa kantahan, sayawan at inuman. Mula sa MacArthur Bridge sa Maynila, nakatutok live si Steve Dailisan. Steve!
Mel, buhay na buhay at gising na gising pa rin yung marami sa mga kale dito sa lungsod ng Maynila. Partikular dito sa ating kinaroroonan dito sa Quiapo at maging dito sa likuran ko, no, sa Avenida. Siyempre pa, dahil pinagdiriwang natin ngayon yung kapistahan ng mahal na itim na Poong Nazareno. Ito kahit pa marami sa mga kasama ko ngayon dito, eh kanina pang madaling araw gising, puyat para sa taunang buwis buhay na traslasyon. Bago pa dumating dito sa Jones Bridge ang andas, mayat maya ang pagdaan ng mga debotong may pasan o hilang replika ng Nazareno. Ang jeep na ito kinailangan buhatin mailikulang matapos masiraan. Dahil bagong dagdag sa ruta, sinigurong sapat ang bilang ng mga gagabay sa traslasyon, lalo't di hamak na mas makitid ang tulay na ito kaysa sa MacArthur Bridge. Sa gilid ng tulay, pumwesto mga taga-D P W H at di bababa sa isandaang pulis. Ang mga rescue boat ng M M D A at Philippine Coast Guard magkatuwang sa Ilog Pasig para saklolohan kung may aksidenteng mahuhulog. Pagdating sa overpass patungo MacArthur Bridge, nagkagulo ang mga deboto sa ibabaw ng container van. Pilit itong inuusod. Sa rami, nagawa nilang igilid ang container van pero napakiusapang ibalik muli.
Eh, sinasabi namin talaga na marami madidisgrasya pag ginawa nila yan. Oo, eh ngayon, nakuha nila yung lubid, talagang tinuloy na ron.
Kalaunan sa Jones Bridge lumipat ang mga deboto. Bakas ang puyat sa maagang pagsalang. Hapdi ng paa dala ng pagkakababad sa kalsadang bilad sa araw. Pero tila ba di kakikitaan ng pagod lalo na nang matanaw ang andas ng itim na poon. Ang dagat ng tao lalo pang kumapal. Sabay-sabay sa pagwawagayway ng panyo habang nakatanaw sa andas na nag-uumapaw sa mga nais makalapit at makahalik. Kasabay ng pag-usad ng poon sa eskolta, ang pagdagsa naman ng mga isinusugod sa first aid station. May mga hinimatay, may nabalian ng buto, mga kinailangang isakay sa ambulansya at itakbo sa ospital. Pero pinakamarami yung nasugatan sa paa. Ang kasiyahan ng mga deboto na makapiling ang Poong Nazareno, syempre abot sa kanilang mga tahanan. Kaya kita na naman, punong-puno yung kanilang mesa ng mga handaan, di nawala yung inuman. Syempre yung pagbati ng
Happy Fiesta!
Ayos. May kantahan. Siyempre, hataw rin sa sayawan.
Hayahay, okey, viva! Parang lahat ng panata ko nasusunod kasi.
Buhay na buhay. Kasama na yung, uh, syempre, konting inom ngayon.
Okey, oo, natural na 'yon.
Kasiyahan.
Oo, pero sa una, bago ko uminom, siya muna ang una kong pinupuntahan dito sa Quiapo, ah.
Sana sa susunod na taon ay wala nang dumating na mga delubyo katulad na Yolanda.
Alam mo, Mel, dun sa mga binisita ko mga bahay kanina, talaga namang pamorningan yung kanilang party. Siyempre, busog din sa handaan yung kanilang mga pag-alay nila kay Nazareno. Samantala sa puntong ito, Mel, papakita ko sa inyo yung bahagi ng MacArthur Bridge. Kanina sarado ito. Ngayon, bukas na ito sa daloy ng trapiko na daraanan na muli ng mga jeep at ng iba pang mga sasakyan. Gayun din, ano, yung dinaanan kanina na Jones Bridge. Ang sabi sa atin ng M M D A, yung kanilang polisiya na ipinatutupad ay uh, close open policy. Ibig sabihin, kapag nakadaan na yung prosesyon ng itim na Nazareno, ay uh, kaagad nila itong bubuksan at kaagad lilinisin. Kaya kung mapapansin nyo, yung kalsada ngayon, malinis na yan sa mga sandaling ito. Yan muna ang latest mula pa rin dito sa may bahagi ng uh, MacArthur Bridge. Balik sa iyo, Mel.
Happy Fiesta sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa iyo, Steve Dailisan.